Samantala, kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang papel ng design industry sa paglago ng ekonomiya ng bansa. Hinikayat rin ng Pangulo ang mga designer na ipakilala sa global stage ang pagiging malikhain ng gawang Pinoy. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kahalagahan ng local creative industry sa pagpapalakas ng ekonomiya ng bansa. Sinabi yan ng Pangulo kasabay ng pagbubukas ng isang exhibit sa National Museum. Ayon sa Pangulo, isa ang sektor na ito sa nagdadala ng maraming trabaho at nagpapataas ng kita ng bansa.
In fact, in the pioneering research, Making Design Count, spearheaded by the Design Center of the Philippines and the British Council, it has been established that in twenty twenty, the Philippine design economy generated nearly three trillion pesos in revenues and contributed one point two trillion pesos in gross value added to our economy. It has also generated more than seven hundred thousand jobs, accounting for nearly two percent of our country's total employment.
Dahil dito, hinimok ng Pangulo ang mga stakeholder sa sektor na makipagtulungan upang mas mabigyang pansin at makilala pa hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa international stage ang design community ng bansa. Kasabay niya ng pagtiyak ng punong ehekutibo sa mga pagsisikap at hakbang ng pamahalaan na layong mapalakas ang creative industry ng Pilipinas. Kabilang na anya riyan ang Philippine Design Competitiveness Act, Philippine Creative Industries Development Act of twenty twenty-two at iba pa.
These initiatives aim to amplify the economic and cultural significance of the creative sector, empowering Filipino designers to flourish, further hone their craft, and to shine internationally.
Kanina pinangunahan ng Pangulo at First Lady Liza Marcos ang Art X Design Exhibit na nagtatampok ng mga disenyong gawa ng mga Filipino na sumasalamin din sa kultura at kasaysayan ng bansa sa loob ng limampung taon. Ayon sa Pangulo, malaking bagay ito para mapalawak pa ang international reach ng Filipino creative designers habang napapanatili ang tradisyong Pilipino.
Empowered by the transformative power of design, this exhibition will spark inspiration for the upcoming generation of Filipino designers and creatives, encouraging us to elevate our nation's reputation on a global scale. Indeed, through collaboration, ingenuity, innovation, we can cultivate a vibrant creative industry that embodies our heritage, our values, our unique identity, our traditions, and our history.
Ang naturang exhibit ay pangungunahan ng Design Center of the Philippines na attached agency ng Department of Trade and Industry. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.